So what's up mga keepers, magandang hapon. Yan, di tayo nakapag-vlog hapon. Yan, di tayo nakapag-video. Kaya yan, tara, update tayo dito sa ating backyard. Ano, luminis na nung dito ang tubig oh. Ay, konti na lang yung natira sa ito natin. Yan. Then ito, yung ginugroom natin na P K B M. Yan. Yan ang mga golden blue tail natin na Juby. And full gold. Dito wala pa tong laman. Yan, mga golden blue tail yan. Medyo mababaw na kasi nag-alis tayo dyan ng mga poop nila. Pero yan, marami na naman oh. Bilis lang kapag sa mga Juby. Parang may nakikita ko na layer na isa. Yun oh, isang layer. Dito wala pa tong mga laman na iba. Ito yung golden zebra natin. Full gold and G B T. Yan. Update update lang tayo. Yan, dito sa golden zebra natin mga pre oh. Yan. Golden zebra mga pre. Yung ginugroom natin. Di pa tayo nagpapakain na hanggang kanina. Ngayon pa lang tayo magpapakain. Yan. Golden blue tail mga Juby. Yan, full gold. Yan. Ito, Sakura. Available pala itong Sakura natin. Package na to. Limang piraso. Yan oh. Yan. Ito yung cheetah natin. Yan. Cheetah. Ito pa, full gold available natin sa tropa natin to. Yan oh. Solid yung mata nito. Kaya baka matipuan nyo. Yan. Mga golden blue tail. Yan. Mga fry. Konti na lang yung natitira natin. Ito yung P K B M na jumbo. Ito. Mga G B T na male and Yamabuki. Kinokross natin sa P K B M marble. Ito yung mga breeder natin sa G B T. Yan oh. Apat na lang natira. Naubos na yung iba. Ito, full gold. Medyo namamayat na sila kasi di tayo na papakain dito ngayon. Yan. May nakapasok na naman na aso. Yun oh. Pasaway na naman. Aso. Ito, wala pa tong laman. Dito, may laman tong mga marble. Buksan natin. Para makita nyo. Yan oh. Nakikita nyo ba mga marble? Mga naghahanap dyan na marble, P M nyo ako. Madami tayo. Yan ito, kung yung naghahanap dyan wholesale, yan. Pang wholesale natin, oh. Yan. Ay, may sakura pala dito. Pwede tayo dito kumuha ng sakura pang pa-previous pa. Yan. Pwede pa tayo dito kumuha ng sakura. Dito naman sa last naman, mga kal. Dito, yan dyan, mga kal. Yan, oh. Wala pa dyan laman, oh. Wala pa akong balang na paglagyan doon. Kaya, ayan. Ito muna. Yan, oh.
Medyo malalaki na. Lipat na natin yan sa medyo mas malaki. Yan, ito lang yung up- update sa ating backyard dyan. Wala naman na bago, hindi wala naman dagdag. May bumabawas lang, namamatay kasi. Kaya di yan na ito, yan o, mga aquatic plants. Yung mga gusto dyan humingi ng aquatic plants, pumunta lang kayo sa backyard natin. Location natin, Tres Maria, Tres Maria Drive, Purok siyete, Donsol, Sorsogon. Yan, libre lang to. Mga aquatic plants, yun o. Yan. Ito lang yung mga isda natin dito. Hindi na nga tayo nakapaglinis. Tinatamad kasi ako maglinis ngayon eh. Ayan. Pero goods pa naman, malinis pa naman, oh. Wala pa naman mga madumi. Ayan. Hanggang dito na lang guys yung ating vlog. Then, kung nakaabot kayo sa video to, baka naman pa like and share naman sa ating video. And pa-follow naman sa ating TikTok, K B Keepers. Then sa YouTube, uh, K B Keepers Vlog. Kaya isang bagsak muna, kamalman.